Mga kaboopers, mainit na balita. Coach L A Tenorio may inamin, bakit nga ba fourth place na lang ang planong makuha na spot para makapasok sa FIBA Under seventeen World Cup twenty twenty-six, at may planong magbawas at dagdag sa lineup. Ito na nga mga kaboopers, mainit-init na balita mula sa mundo ng basketball. Inamin mismo ni Gilas Youth Head Coach L A Tenorio na hindi magiging madali ang kanilang goal sa nalalapit na FIBA Under sixteen Asia Cup twenty twenty-five na gaganapin sa Mongolia. Ayon kay Coach L A, tila third place o fourth place na lamang daw ang realistic na target ng koponan. Pero bakit nga ba ganito kababa ang expectations? At sino-sino kaya ang mga posibleng bagong mukha na magsusuot ng Gilas jersey sa darating na torneo? Bago natin talakayin yan, huwag kalimutang like and subscribe mga kaboopers para updated ka sa mga pinakabagong basketball news at highlights. Target ni Coach L A, makapasok sa World Cup. Inilahad ni Coach L A Tenorio na ang pangunahing layunin ng Gilas Youth ay makuha ang fourth place finish upang tuluyang makasama sa FIBA Under seventeen World Cup twenty twenty-six na gaganapin sa Istanbul, Turkey. Ayon sa kanya, ito na ang pinakamakatotohanang target ng koponan. Not easy, wika ni Tenorio. Isa sa malaking hamon ay ang powerhouse teams gaya ng Australia at New Zealand na ayon sa kanya ay punong-puno na ng mga future senior men's team players. Kaya raw sobrang liit ng tsansa na mapatumba ang mga bansang ito. Pero bilog ang bola. Hindi naman nawawala ng pag-asa si Coach L A. Naniniwala siyang kung maagapan at mabuo agad ang solidong lineup ng Gilas Youth, may pag-asa pa tayong makasilat sa mga top teams ng Asia. Lalo na kung paghahandaan ng maaga ang chemistry, conditioning, at sistema ng koponan. Upang mas mapalakas ang kanyang approach, humingi rin siya ng payo mula sa dating Gilas Youth coach na si Josh Reyes, ang coach na gumawa ng dalawang upset wins kontra Japan at South Korea noong twenty twenty-three FIBA Under sixteen Asia Cup. Sa kabila ng mga panalong ito, hindi rin nagtagumpay si Reyes sa World Cup campaign, isang paalalang mahirap talaga ang kompetisyon sa Asia. Matatandaan na matagumpay na nakuha ni Coach L A at ng kanyang Final twelve ang kampyonato sa SEABA Under sixteen Championship sa Pampanga, kung saan pinabagsak nila ang Indonesia sa finals. Ayon kay Tenorio, mahirap ang naging preparation nila na umabot lamang ng two to three months, at personal pa niyang nilibot ang bansa para makumpleto ang team. Pero sulit naman ang lahat ng pagod dahil nakamit nila ang gold medal at ticket papuntang FIBA Asia Cup. May ugong-ugong na dadagdagan ang lineup para palakasin ang Gilas Youth. Ayon sa mga ulat na posible raw magkaroon ng mga bagong Fil-Am prospects at mga homegrown standouts na madadagdag sa Gilas Youth. Kung totoo ito, siguradong lalakas ang tsansa ng Pilipinas na makapasok muli sa World Cup stage. Kaya naman tutok lang dito sa ating channel para sa mga susunod na update. Dahil magbibigay tayo ng regular na balita tungkol sa Gilas at Gilas Youth Journey patungong FIBA Asia Cup twenty twenty-five. Anong masasabi niyo mga kaboopers?
Sa tingin nyo ba makakapasok sa World Cup ang Gilas Youth? Comment down below. Like, share, and subscribe para sa mas marami pang Gilas updates, basketball highlights, dito lang sa Basketball Universe P H.